Yo, what's up? SirExmotovlog. Good morning, good morning, good morning. For today's video mga katropa, ating daanan ng extension. Pasong Tamo extension mga katropa. For the year 2025. Update tayo mga katropa, no? Yan. So yan, pag nandito tayo sa Luzon Avenue, kakaliwa tayo dito. Yan. Simula dito, pag kumaliwa tayo, ayan, nasa Taguig tayo mga katropa. Taguig to, no? Yan, yan. Ito ay extension pa ng Pasong Tamo. Kung hindi ako nagkakamali, ano? Ito ay, teka, Barangay, oh, Taguig, Bonifacio. Fort Bonifacio, Taguig. Barangay 1, Zone 2. Fort Bonifacio, Taguig, mga katropa. Yan. So itong binabaybay natin, dire-diretso lang to. Dire-diretso lang to. Tapos pag ano, mga katropa natin yun, mga easy ride. <laughs> Binusinahan natin mga katropa. So, yun, dire-diretso lang to para doon sa access natin sa Chino Roces. Yan. Pagdating doon sa may Gallanes, mga katropa, ay yan ay Chino Roces na. Paglampas mo naman doon, yun ay, ito na yon, yung binabaybay natin. Yun na ay extension, Pasong Tamo extension. Yung Chino Roces, also known as Chino Roces, also known as Pasong Tamo extension. Pasong Tamo. Yan. So, yun. Kung kayo ay hindi pa pamilyar sa lugar na to, ayan, dire-diretso lang to mga katropa. Para labas nyo na natin ito, EDSA. Mag-e-EDSA tayo, ayan. Kasi pag dumaan tayo doon sa Osmeña Highway, yung ilalim doon ay ikutan na ganun, ay napaka-traffic. Minsan, malalaki yung mga sasakyan doon, tsaka malalaki, tsaka mabibilis. So, napakadelikado, no? Kung kayo ay smooth rides lang, ganyan, mas maganda, payo ko sa inyo, dito kayo. Pero choice nyo pa rin yun. Siyempre, kayo ang magda-drive, kayo magda-ride, kayo magda-drive. So, choice nyo yun kung saan kayo dadaan. Ang suggestion ko lang dito kasi medyo hindi siya masasakyan. Hindi siya malalaking truck. Yan, bawal dito. So, ano lang, light vehicle lang yung mga pwede rito. So, pabor to sa mga motorsiklong nag-iingat mga katropa, no? So, yun lang. Hindi naman tayo expert at hindi rin naman tayo bihasa, kumbaga. Disclaimer lang, tayo'y nag-share lang ng konting mga kaalaman natin tungkol sa kakalsadahan mga katropa. So, ayan, as you can see, nandito na tayo sa Makati Hope Christian School, Makati. Yan. Chino Roces pa rin to. Extension, yan. Extension pa rin.
So, good morning, good morning sa ating mga suporta, mga supporters, mga solid na followers, subscribers, mga katropa. Don't forget to follow pala ang ating page, no? SirExmotovlog. May mga vlog tayo nung mga nakakatuwa. Baka matuwa kayo. <laughs> Suporta na rin sa ating channel para din minsan tayo ay umasenso. Yan. Nagbabaka sakali tayo, yan. Para din tayo ay baka palarin, di ba? So, maraming salamat sa inyong mga suporta, mga katropa. Alright. So, shoutout ko kayo. Eto, yung mga katropa natin, mga laging nakasuporta sa atin. Shoutout sa inyo. Ngayon, kung gusto nyo naman ma-shoutout, ay mag-comment ka lang, katropa. Sa susunod ay mababanggit kita, no? Yung mga solido nating mga katropa. Alright. So, palakpakan naman, mga katropa. Tayo ay 500 na subscriber. So, malapit na tayo sa katotohanan. Alright. <laughs> Napakaswerte natin, mga katropa. At salamat sa inyong mga suporta. Kung di dahil sa inyo, hindi tayo aabot sa ganito, no? Suggest lang kayo kung ano natin ating mga content para naman sa ating ikakaunlad ng ekonomiya. <laughs> So, ayan mga katropa, no? Salamat muli. Yan. So, ayan, nandito na tayo sa Mantrade, Magallanes. Yan, yung tumbok na yan, mga katropa, ilalim niyan, tunnel, no? So, kung didiretso ka dyan, yun na yung Chino Roces. Tapos ito, extension na to, mga katropa. Tapos yung gitna niyan, yan yung EDSA. Alright, so kakanan tayo dyan. Oo. No? So, yun lang, mga katropa. Kung nakarating kayo sa video na to hanggang dito ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, comments. Pakishare na rin ang ating video para sa ating ekonomiya. <laughs> Maraming salamat sa inyong suporta. Muli, hanggang dito na lang. Brum brum. Brum brum. Bye-bye, brum brum. Ayan. Ito EDSA na to, mga katropa. EDSA. Yan. Tapos yan, diretso ka doon, Chino Roces. Alright.